Guys, kami sumimba ngayon din sa Padre Pio at birthday ni Call Center. Ngayon, hinahanap namin ang dalawang matanda, ayun, dalawang mga dalaga, dalaga sa una. Yung dalawang dalaga sa una, hinahanap namin.
Guys, hindi namin makita.
Dahil umihila ang ay hindi pa dinaahon hanggang ngayon. Hindi ko alam kung saan CR baga. Yun nga ang CR. Diyan nga ang CR. Sinong hinahanap natin?
Ang dalawa namang ano, virgin.
Umihila ang hindi na nakaahon. Idigat ang CR din sa Padre Pio sa may baba pa.
Madami CR din. Eh, baka kung saan nagsuot ang mga iyan.
Baka nga diyan. So guys, nahanap na namin ang dalawang matanda. Eh, may dalawa pang matandang nawawala. Ayan yung dalawang na... Saan? Nagpunta na daan?
Ayaw, ayaw bigyan.
And guys, shoutout po sa driver namin. Nakita na namin natagpuan na ang dalawang matanda sa una. Ang dalawa na lang ang nawawala. <laughs> Oh, yung dalawa nandun na pala umahon na ga? Diyos ko, kami pala yung nagkasalubong, nagkasalungat na.
Wala na kami nang kahahanap. Eh, malao na palang naando doon.
Malao na palang nakaahon. Bago tayo ang hinahanap noon, ano? <laughs> Nagkahanapan na.
Huwag mo naman bilisan. Ang sakit ng paa.
Ako nga hapong-hapon na. Sa paghahanap sa dalawang dalaga.
Gawa na.
Si Call Center Hoy, sugat lang mga paa. Hindi ko ho alam, nabangga yata sa aking hagdan.
Nabangga sa hagdan ni Lips. Diyos ko, ang sakit.
Hoy, ika noon. Saan kaya nagpunta ang dalawang iyon? Oh, saan kayo galing? Kami lulang-lula na sa inyong dalawa.
Kaming dalawa ay may bayad pala.
Ang mga dalaga sa una.
Ay,
Ang dalaga sa una ay nakita din namin.
Diyos ko, ang hirap pala umihi.
Bakit?
Pag hindi nabuksan yung iniikot na hindi ka
May paikot
Ay, oh, may bayad yun eh, 10.
makakapasok. Oo, may bayad.
Ah, lumipat kaya.
Oo. Sabi ko'y kainaman na.
Magaling, practical eh. Dalawang dalaga sa una. Pag may bayad, hindi iihi. Doon sa kabila. <laughs> Shoutout sa mga taga ano dyan.
Shout out sa mga taga.
Taga Iloilo ga.
Shout out sa taga AB Magalona sa akin mga tiyahin diyang mga Gonzales.
Bacolod. Wow.
Nene, magpagaling kayo. God bless.
Yan.
Kailan kaya ako makapunta dyan sa inyo? <laughs> Shout out sa taga Jensen.
Ang dami.
Shout out sa mga taga Tanay, Cavite.
Cavite, Tanay.
Yun. Shoutout sa mga nanay dyan. Mag-asawa ulit kayo ng bago.
<laughs>
Siyempre, nag-picture taking muna sila din eh. Ayan. Nag-picture taking muna sila. Habang sila ay bumili ng kalamay, yan yung mga balikbayan, dadalhin daw sa Amerika. Saan dadaan si Manuel? Sentra. Sentra. Doon sa Natunog.
Babalik ako, babalik dito eh.
<laughs> Sa entrance. So guys, pauwi na kami. Nagkasala na po agad si Manuel. Ayan po.
Bakit naman?
Kami pauwi na po ngayon dahil birthday ni Call Center, kami magluluto ng sopas yata o arroz caldo, hindi pa humaintindihan.
Tama ng ano, temporado.
Tama ng <laughs> paa ng manok.
Paa ng manok, favorite ko.
And guys, pauwi na kami ngayon. Tapos na kami magdasal.
Pang channel ba to?
Oo. And guys, sakay na ang mga dalaga sa una. Naku, hindi na nakalak.